Ang bongga ni Kathryn Bernardo, aba ang sexy at litaw pa nga ang kanyang abs sa isang event sa Switzerland. Marami nga ang humanga kay Kathryn nang i-post niya ang picture na kasama sina Maja Salvador, Rambo, Miss Marilen Nuñez at ang boyfriend niyang si Daniel Padilla. Nakuha naman sa welcome dinner ng Omega European Masters event. At dahil kasama sa event na yon si Daniel, mukhang wala namang reklamo ang boyfriend ni Kathryn sa kanyang kaseksihan. Obvious na approved ng boyfriend ang suot na yon ng kapamilya star. Sabi nga ng fans, supporters ni Kathryn believe sila sa kanilang idolo dahil ang class daw ng kanyang kaseksihan. Lalo nga raw gumanda si Kathryn sa black na suot na kita ang kanyang abs. Anyway, mukhang sobrang enjoy naman sa Omega event sa Switzerland sina Kathryn at Daniel. Hanggang sa September six nga lang pala ang grupo nila sa Switzerland at babalik na ulit sila ng Pilipinas.